Kusang loob na sumuko sa mga otoridad ang isang dating rebelde na naging kasapi ng Damayan ng Mahirap sa Kanayunan Laban sa Kahirapan, DAMAKA, isang grupo na nasa ilalim ng Alyansa ng mga Magbubukid sa Gitnang Luzon sa Nueva Ecija Chapter. Dati rin siyang kasapi ng Sentro De Grabidad, SDG, isang kilalang teroristang komunistang grupo, CTG. Ang pagsuko ng nasabing individual ay naganap noong ika-1 ng Abril, 2025. Ang 42 anyos na babae, isang residente ng Barangay San Jose, Licab, Nueva Ecija, ay kusang sumuko matapos ang isinagawang Special Intelligence Operation na pinangunahan ng pinagsamang operasyon ng 1st PMFC Zaragoza Police Station, Quezon Police Station, Cabanatuan City Police Station, Palayan City Police Station, Laur Police Station, Gabaldon Police Station, Bongabon Police Station, Jaen Police Station, San Isidro, San Antonio Police Station, Penaranda Police Station, Gapan City Police Station, RIU3, PIU 303rd Maneuver Company, RMFB3, CIDG Nueva Ecija at PNP SAP. Ayon sa salaysay ng sumukong rebelde, isang Marites Ubina, Secretary General ng DAMAKA, ang nagkumbinsi sa kanya na sumapi sa nasabing kilusan noong 2018. Kasama ng kanyang pagsuko, isang kalibre 38 revolver na may tatlong buhay na bala ang iturn over nito sa mga otoridad bilang bahagi ng reintegration program ng pambansang kapulisan. Ang dating rebelde binigyan ng pagkakataon na mamuhay ng tahimik at inabutan ng mga food packs, suportang pinansyal at iba pang ayuda mula sa PNP upang matulungan siyang makapagsimula ng bagong buhay. Mula sa Provincial Headquarters, para sa Police Report, ito si Gil Uera nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.